What you doing? Hi, baby!
Sabi ko, what's happening to Lola? I'm so worried.
Ang celebrity couple na sina Gelli de Belen at Ariel Rivera sinurpresa ang kanilang mga anak na sina Joaquin at Julio na nasa Toronto, Canada. Mula sa official Instagram account ng aktres na si Gelli de Belen ay masaya nitong ibinahagi ang isang maikling video kung saan ay sinurpresa nito sina Joaquin at Julio na sa kasalukuyan ay nasa Toronto, Canada. Sa video na naibahagi ay mapapanood natin na walang kaalam-alam ang kanilang mga anak na darating sina Gelli de Belen at Ariel Rivera doon dahil ang alam ng mga ito ay super busy ang kanilang mga parents sa kani-kanilang trabaho sa Pilipinas. Sa video ay mapapanood din natin na sa sobrang saya at tuwa nga ng kanilang mga anak ay hindi napigilan ng mga ito na yakapin ang kanilang Mommy Gelli ng mahigpit nang makita ito. Sa kasalukuyan ay naninirahan kasi ang mga anak nina Gelli de Belen at Ariel Rivera sa Canada upang doon makapag-aral at mapatakbo ang kanilang mumunting business na biko kahit wala sila. Samantala, kalakip naman ang video na ibinahagi ni Gelli de Belen sa kanyang Instagram account ay narito naman ang kanyang naging buong caption. Aniya, "Surprise, I'm back." Isang maikling caption nito, narito panoorin naman natin ang buong video.
What you doing? Hi, baby!
Sabi ko, what's happening to Lola? I'm so worried.
Sabi, tinitig siya. Tumitig pala sa aircon.
Oh my goodness.
Come here, baby! Did you make lots of biko today?
I didn't. I made no biko today.